ngayon matututo ka rito. Kakain ka pa ng maraming bigas para maintindihan mo yan. Okay, tanong lang Brother Suriano. <clears throat> Ang sabi mo kanina, walang inaaring ganap sa kausan, Hindi po ba? Narinig niyo? Hindi. Sa kasa ni Moses Okay. Eh kung may mabasa ko na, Brother Suryano na maaari ka, pag tumalima ka pala sa kautusan, ay aaringin kang ganap. Di mali po kayo sa iyong pag -aunawa. Sabi niyo kasi, walang aaringin ganap. Hindi ako mali. Wala naman akong sinabi na ganun eh. Ang may sabi noon si Pablo, hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautosan ni Moises. Huwag mo isisisi sa akin yung binabasa ko, no? Hindi pa ako napapanganak, hindi ka pa rin pinapanganak, nasa Biblia na yan eh. Hindi ako may sabi niya, binasa ko yan. Na hindi na tayo aariing ganap sa kautosan ni Moises. Ngayon, kung may mabasa kang inaaring ganap sa kautosan ni Moises, sa panahong kristyano, aba, eh, tama ka. Pag may nabasa ka na sa panahong kristyano, inaringganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises, eh tama ka, mali ako. Pero wala kang mababasa na sa panahong kristyano, ang sinunod utos ni Moises at hindi utos ni Kristo, eh naging dapat. Bakit? Eh kasi ang utos ni Kristo may bautismo. Ang utos ni Moises wala. O eh tinan mo, paano kang aaringganap kung hindi ka nabautismuhan? Kaya kailangan susunod ka sa kautsan ni Kristo, hindi sa kautsan ni Moses. Sapagkat yung kautsan ni Moses kulang, walang bautismo ron eh. Yun ang sabi, yun ang sagot ko sa iyo. Kung may mabasa akong may bautismo sa panahon ni Moses, talo ka. Ganito, ang sabi ko, walang kautusang bautismo sa panahon ni Moses. Walang kautusan bumasa ka nga sa kautusan ni Moises na utos magbautismo? Kung may mabasa ko na sa panahon ni Moises na nabautismo sila, sama mga may bautismo, ah, brother. Iba yon, iba yon. Iba yung kesa sa may utos na magbautismo. Iba yon. Ah, alam ko naman ang babasahin mo yung nasa, nasa Korinto eh, na sila'y nabautismohan sa dagat. Pero, ang tanong ko sa iyo, meron bang utos na bautismo na isinulat si Moises o inutos ng Diyos sa Sinai? Meron bang bautismo? Pag nakabasa ka, talo ko. Pinag-uusapan natin utos. Yung utos, walang utos na bautismo sa panahon ni Moises. O ngayon, tatanungin ko sa iyo, si, si Zacarias ba si Elizabeth, nabautismuan ba? Brother Suryano, sumagot lang po muna kayo. Mamaya, na tayo, mamaya ka na. O, hindi, yun nga ang sagot ko. Na-bautismuhan ba si Zacharias at si Elizabeth na tatay ni Juan Bautista? Ang na-bautismuhan lang naman yung dumaan sa dagat eh. Eh, yung mga ipinanganak sa kanaan, di naman na-bautismuhan eh. O, oh, meron bang utos na bautismo sa kanaan? Nagkakamali ka ng interpretasyon mo sa Biblia. Ang na-bautismuhan, yung sinabi ni Pablo, babasahin ko sa Unang Korinto Corinto Dos at lahat ay nangabautismoan ang kay Moses sa alapaap at sa dagat. Sino lahat? Yung galing sa Egypto. Eh pagkatapos na sila pumasok sa kanaan, meron pa bang bautismo? Wala na. Dahil wala namang utos na bautismo sa panahon ni Moses. Yun ang ibig kong sabihin. Hindi mo lang naintindihan, kapatid. Kapangahasan kasi yung sayo eh. Yun ang sagot ko. Okay, another question. No. Mayroon ba tayong mababasa, Brother Suryano, sa Bagong Tipan, na ang kautusan ni Moises hindi na dapat sundin? Pasako. si 39 ng gawa, nakasulat. Babasahin ko, sa pamamagitan niya ni Kristo, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng bagay. Na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. O oh, hindi ka na hindi ka na sakop ng kautsan ni Moses ngayon. Kaya hindi na 'yun ang dapat ngayon sa panahong Kristiyano, kapatid. Hindi naman mahirap intindihin 'yan eh. Nilalabo mo na lang eh. Dahil ipinaninindigan mo yung maling paninindigan mo eh. Nakasulat, hindi na kayo aariing ganap, sabi ng mga apostol, sa pamamagitan ng kautusan ni Mueses. Eh, pag matigas ang ulo mo, de sumunod ka pa sa utos ni Mueses kung gusto mo. Pero hindi ka aariing ganap. You will not be justified. Yun ang sabi sa Biblia. Nasa bagong tipan yan. Nasa gawa. 13.39. Yun ang sagot ko sa tanong mo. Okay, tanong, Brother Suriano. Ang tanong ko dito sa Hebrew 10.28. Ang sabi dito ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patutuo ng dalawa o tatlong saksi ay, mamamatay na walang awa. Brother, si sure, na tama ba itong pagkasulat to? Mali. Amayan nung panahon ni Moses, 'pag hindi ka nangilin ng Sabado, babatuhin ka hanggang mamatay. 'Pag nangalon niya ka nung panahon ni Moses, babatuhin ka hanggang mamatay. Eh pero si Kristo at saka mga apostol, sumunod ba sa kautusan ni Moses? O yung bang mga Hudyo sumunod ba sa kautusan ni Moses nung panahon ni Kristo? Hindi nga sumunod eh. Bakit? Eh si Tito nga hindi nagpatuli eh. Eh, binato ba? Nabato ba si Tito dahil hindi nagpatuli? Hindi naman siya nagpatuli. Hindi siya sumunod sa kautusan ni Mesis eh. Pero hindi siya binato. Hindi siya namatay. Kasi lipas na noon yung kautosan ni Mueses. Ganun yon kapatid. Ang tanong ko po, brother Suryano Malinaw, nakasulat din po to sa bagong tipan, Hebro 28. Tanong ko lang naman po ito. Ito bang nakalagay na talatang ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises, sa patutuon ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Totoo ba ito o mali? Totoo yan. Basta hindi ka sumunod sa kautusan ni Moises, pinapatay ka. Noong panahon ni Moises. Pero sa panahon kristyano, si Tito hindi sumunod, hindi nagpatuli, pero hindi pinatay. Ang tanong ko malinaw. Malinaw naman ang sagot ko. Ah. Hindi naman ako bulol. Naiintindihan naman. Kung gusto mo, inglising ko. Ha? Saan sabi sa English, He that despised Moses' law died without mercy under two or three witnesses. Tinamo died. Bakit? Pasado na yan. Tapos na. Pag sa English mo titignan, died without mercy under two or three witnesses. Tapos na kasi yung panahon na yun eh. Pero sa bagong tipaan kasi hindi na umiiira lang kaut ni meses nang si Tito ay hindi patuli, hindi siya pinatay. 'Yon ang sagot ko sa Okay, na brother sir, another question. Ako magbabasa lang naman akong talata rito eh. Papakitaan ko lang naman talata. Hindi po ako ang nagsasalata, binabasa ko lang ho ang talata. Tinutumbasan ko lang ho kung ano yung sinasabi niya kanina. Tayo na lang po mag-analyze. Ito po, papasa ko ako. Ang sabi mo sa pagbabago. Dito sa unang huwan, dos, ang talata ay 7. Ang sabi ay ganito, Mga minamahal, wala akong Isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula. Ang dating utos ay ang salita na inyong narinig. Ito po ba'y tama o mali, Brother Taman-tama yan, kapatid. Taman-tama yan. Ang dating utos na inyong narinig, kanino narinig? Sa mga apostol. Hindi kay Moses. Malina naman ang pupuntahan mong interpretasyon diyan. Magsasalin ng ni Mateo Tingnan mo sa Tanawilon. Uh, sa 5:21, narinig ninyo na sinabi sa tao ng una, huwag kang papatay. Ang sino man pumatay mapapasapanganib sa katulan. Datapwat sinasabi ko sa inyo. Bakit ba datapwat? Magkaiba na kasi eh. Datapwat, 'yan naman ang narinig ng mga apostol kay Kristo. O ngayon, yung narinig nila kay Kristo, yun ang sinasabi nila. Hindi sila nagsasalita ng anumang bagong utos. Yun lang narinig nila, yun ang sabi ni Juan. Basahin natin sa unang Juan. Uno-uno. Nakalimutan mo na kasi yung uno-uno eh. Basahin natin. Yau, yung buwat sa kanila, yung aming narinig, yung nakita ng aming mga mata, yung namasdan, nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay ang buhay ay nahayag at aming nakita, pinatototohanan at sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hangga na kasama ng Ama at sa amin ay nahayag, sabi ng mga apostol. Yaong aming nakita at narinig, siya naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo'y may pakikisama sa Ama at sa Kanyang anak na si Yesu Kristo. Ode de, yung palang narinig nila, yung narinig nila kay Kristo. Hindi narinig kay Moeses, kapatid. Ay, pika <mumbles> <MARISHA> eh, <may mumbles> <Nigerian> <inaudible> lang po. Tanong. Ang ating tanong kanina, malina yun eh. Yung bang sinabi sa 89-34 ng mga awit at sa sa unang huwan, 2-7, pareho ba ng statement na hindi nagbabago o nagbago? Kasi sinabi rin sa 89, ang tipan ko hindi ko sirain. Unang huwan, 2-7, mga minamahal, wala akong isinusulat na anumang bagong utos, kundi ang dating utos. Hindi po ba nagpapatunoy lamang nito na yung sinabi sa mga awit 89-34 ay pinapagtibay ng mga alaga yung sinabi sa mga awit, gaya na sinabi ni Juan sa uwang Mali, gaya na sinabi... mali ang interpretasyon mo, kapatid. Yun ang sagot ko. Mali. Kasi malayo yung 89-34 ng awit sa panahon ni Juan. Kasi yung tipan na sinasabi ng Diyos na hindi niya babaguhin, yung tipan niya kay David. Ano? Iba naman yung utos na sinasabi ni Juan. Ang sabi niya, yung utos na yan, yung dating salita na inyong narinig, yung dating utos ay ang salita na inyong narinig, yun ang sabi ni Juan eh. narinig ng mga Kristiyano kay Kristo. Hindi naman nila narinig si Moses, no?